Guys, mag-share ako ngayon ng mga prices dito sa mga bago kong pinamili. Mga toy pads ko at iba pang mga items na paninda. Share ko sa inyo guys. So, kahapon nga pinakita ko sa inyo guys kung paano ko din-display itong mga bago kong pinamiling items. So, ngayon naman guys ay i-share ko sa inyo kung magkano yung mga prices na pinatong ko each items. So, sisimulan ko siya dito guys. Ay, bali yung babanggitin ko guys is yung mga bago lang. Mga bagong pinamili ko lang. Yung mga dati is nabanggit ko na yun sa nakaraan kong video. So, ngayon, ito mga bago ko lang na na-purchase. Last ako nag-DV. So, dito ko sisimulan guys. Kasi since andito na din naman ako na area. So, dito na ako magsisimula. So, ito guys, meron ako ditong magnet. Itong iba pala dito guys, nung nag-tour ako sa bago kong display, wala pa to. Nakapads yung iba dito, tapos yung iba wala. Kasi wala ngang space. So, ngayon na ako ng mga prices, nilagay ko na din. Ginawa ko siya guys ng paraan para mapagkasya ko lahat yung ibang mga pads na hindi ko siya na-display nung last na video ko. So, ngayon, ito guys, napagkasya ko naman siya lahat at nagawan ko din ng paraan. So, first nga is itong magnet. Ayan. Wala to noon dun sa nung nag-tour ako. So, ito guys, ginanito ko siya guys. Oh. Kumuha ako ng pad na hindi nagamit, tapos kinat ko siya na paganyan para may mapaglagyan ako. Tapos, naubusan ako guys ng bala ng stapler, kaya ginanito ko siya. Ayan. Para magdikit siya. Yan. Tapos para pang-lock, since wala akong stapler, instead of tape, ganito ang ginawa ko. So, ayun, diba? Kada may bibili, tatanggalin ko lang to, tapos ikikip ko yung isa. <laughs> Ayan. So, diskarte lang siya, guys. So, balik na tayo sa price. Bali, ang bentahan ko nito, guys, is 6 pesos. Ayan. Yung isang set niya is 6 pesos. Meron na siyang dalawang peraso sa isang pack niya. So, each pack is 6 pesos. Tapos, dito naman, guys, itong aking popper. Ayan, nakapads din to. Ginawa ko, since madikit naman yung mga ano niya, nag-cut din ako ng, ayan, sa pad ko karton, pag ganyan, pahaba. Pa siya, guys. Tapos, ginanyan ko na lang siya. Yung iba, guys, tinago ko na lang. So, ang benta ko nito is 10 pesos. Gusto ko kung sana isahan, kaya lang sa isang plastic pala, dalawa na siya. So, bebenta ko na lang siya ng 10 pesos. Meron na silang dalawa. So, pumapatak na 5 pesos isa. Ayun. Yun yung pang mahihilain, guys. Tapos, sasabog ng confetti. Pag meron kayo iso-surprise, ganun. Eh, sana matuwa yung mga bata. Sana magustuhan nila yan. So, ayan. Dati ko pa naman yan. Ano pa ba?
And then, ayun guys, yung aking Pokemon ball. This one, ito. Ano to, 10 pesos guys each. Ayan, 10 pesos bintahan ko niyan. Ang ganda ng loob niyan guys kasi yung ano niya, mga figure siya na hindi siya ano, hindi siya yung pipitsugin na laruan. Basta ang cute niya siya, para siyang pwede siyang pang collection. So ayun, gusto ko sana gawing 12 pesos pero gusto ko din na mabenta agad at mas ma-afford ng mga bata para makabalik agad ako ng DV. Hindi na aabutin ng isang buwan kasi inaabot minsan lagpas pa ng isang buwan bago ako nakakabalik. So ayun. Tapos dito naman na guys, dito na tayo sa layered rack na maliit. So ayan guys, so dito ako magsisimula. Ito. Ayan, ang cute nito. Paper doll DIY. Benta ko nito guys is 12 pesos. 10 pesos sana. Kaya malaki naman siya guys. Oh. Malalaki kasi siya. Sobrang malalaki siya. Ayan oh, dalawang dangkal siya. Kaya gagawin ko na lang siyang 12 pesos each. Ayan. Tapos dito tayo sa mga fake nails. Ano, 2 nails ay binibenta ko siya ng 25 each box. Ayan. Yung isang set niya is 25 pesos. Hindi ko pa nalalagyan ng mga tag to, pero lalagyan ko yan after kong mag-video. Tapos ito guys, itong mga pang kids, ayan. 18 pesos ko lang ito bebenta guys. Ayan, may tubo na din naman ako. Ayan, ang cute. Para iba-iba yung price ng mga fake nails ko. Ano kasi yung mga pang-adult, medyo iba na yung price nun, medyo mataas na yung price. So ito, since pang bata naman siya, kaya gagawin ko na lang siyang 18 pesos. Tapos, dito tayo sa baba, itong aking mga ano, coin purse na nabentahan na ako kahit papaano. Nabentahan na ako ng isa. Ayan, bentahan agad ako guys. So, 25 pesos ko binebenta yan siya. Each. Tapos, ito, meron ako dito. Ano, yung magnetic ko na earrings, benta ko guys is 15 pesos yung isang pair. Ayan, pati ito, parehas sila tig 15 pesos. So, dito naman, nandito ang aking mga hair clamps. Ito naman, itong klaseng hair clamps na to is 20 pesos. Kagaya nung ganito, ito yung mga ito, isa na lang natira guys, yung sa nakaraan kong binenta. So, 20 pesos yan. Ito, 20 pesos din. Tapos ito guys, ibebenta ko to ng 8 pesos isang pair. Ayan, dalawang piraso na siya for 8 pesos lang. Kasi para mas ano sa mga bata, sabi, ay 8 pesos lang, dalawa na. So kaya gagawin ko siyang 8 dahil malaki na din naman yung tubo.
Yan. Tapos, dito sa baba, ito pa yung isa ko pang klase ng hair clamps. Ito, at saka itong medyo maliit. Ito guys, kasi may design to and iba din yung kanyang price compare dito. So, medyo mataas ang price nito. Ayun kasi is 20 pesos. Tapos ito, benta ko siya ng 25 pesos. Tapos dito sa likod ng mga rings ko, ito may isa ko pang hair clamps. Ito yung maliliit na version. So, bebenta ko to siya guys ng 15 pesos each. Tapos ang aking, ay, favorite ko talaga to. Itong aking siopao na squishy. Ayan, nabentahan na ako niyan. Binebenta ko siya guys ng 12 pesos each. Ayan. Sobrang lambot niya at sobrang worth it yung 12 pesos niyan. Stress reliever yan. Tapos guys, ayan. Tapos na tayo dyan sa layered rack ko. And then dito tayo guys. Ayan. So dito naman guys, andito ko na nilagay ang aking crystal buds. So binebenta ko to siya guys ng 20 pesos. Hindi kasi siya kaya ng 15 eh. Sobrang lugi ako. Bali 15 na nga lang yung tubo ko kasi 150 tapos 10 pieces lang. Sabi nun eh 20 pieces. Baka nagkamali siya ng price or what? Or akala niya siguro 20 pieces to. Hindi ko din nabilang eh kasi nakapack siya guys. Pero ayun, ibebenta ko siya ng 20 pesos and may bumili na din naman guys, isa. So ayun. Carry na yan 20 pesos, mabawi ko lang yung capital. At saka may tubo na akong 50, so pwede na yun. Ayan oh. So cute niyan guys. Ayan. Tapos, dito sa mga candy, wala naman akong bago. Dito sa taas, sa mga slime. Dito sa mga slime guys. Ayan. So, ayan guys. Iba-ibang slime yan guys. Iba-ibang size. Itong dalawa na to guys. Ito. Tapos itong katabi niya, ayan. Magkaparehas din sila ng price and pieces. Pero nagulat ako guys, nung chinek ko, ay dito ko na kasi na-check na mas malalaki pala to kaysa dito. Kaya, iibahin ko yung price niya. Ito is 10 pesos and ito is for 12 pesos. Ayan, ang lalaki niya guys, oh. So, 12 pesos yan. Ito 10 pesos para may option yung mga bata. Tapos, itong maliliit na capsules is 5 pesos only. So, yun. And then, going down dito, ay andito yung aking clay sand or sand clay. Benta ko nito guys is 12 pesos each. Ayan, mabigat kasi siya guys. Gusto ko sana siya i-10, kaya lang mabigat siya. So, pag maramihan ang bibilhin ko, sobrang mabibigatan ako. Kaya hindi ako pwedeng kumuha ng maramihan. Kaya ito 12 pesos ko siya each. At saka meron na yun siya guys pang pang mold. Ayan. Meron siyang ganito. Tapos meron pa siya dyan ng bawat isang cup. May laman siya ngayong panghulma. Meron na siya niyan. So, ayun, 12 pesos each. And then, dito tayo. Dito guys sa taas, ha, wala naman yan dyang bago. Ganun pa din. So, andito sa baba yung mga bago ko. So, eto guys, itong mga pantali. Ayan. Ayan naman guys. Benta ko niyan is 15 pesos each. Ayan, yung iba dyan meron ng mga price. Yan, 15 pesos yung pair. Yan, tig-isang pair na yan sila. Yan. Tapos dito guys sa baba, may nilagay ako dito. Isa pang bagong product ko is itong balloons. Ayan. As usual, ganun pa din, 5 pesos each. Meron siyang 40 pieces. So, ayan, malaki na din tubo ko dyan guys. Tag 5 pesos lang isa. So, yun yung mga bago ko na nandyan guys sa area na yan. Tapos, yung iba guys, andito na sa may screen. So, iisa-isahin ko <laughs> sa inyo. So, ito guys, ito, bago din yan na display dyan. Kasi, yung nag-tour ako nga last time, wala to. Iba tong nakalagay dito. Pero ngayon, ayan, nilagyan ko siya para ma-display ko lahat. Ito kasi yung iba na hindi ko na-display ay isang araw. So, ito siya guys. Yan yung sticky, ano guys, yung sticky toy na merong mga, yung malalaki, 10 pesos ko yan binibenta isa. Ayan, tig 10 pesos isa. Ganito siya guys. Ayan, meron niyang may spider, may bat, may snake, centipede. Yun yung mga, ano niya, mga types of insect na meron niya. So, ito guys, ito, mga lipstick yan. Ganyan ko naman yung mga lipstick ko. So, ano yun siya guys? 5 pesos each ko lang siya binibenta. Tapos, another one, itong tattoo sticker ko guys. Andito. Yan, pinag-sticker ko siya dyan. Ano yun siya guys? 8 pesos. 8 pesos ko siya binibenta. Tapos, itong mga nakapad, simulan ko dito sa baba. Ito, itong 7 pesos is, ano yun siya guys? Nail polish. Tapos, itong aking balisong, ayan, 10 piso isa. Ganun pa din ng bintahan ko dati. Tapos, ito naman, itong aking Rubik's Cube, ayan, 12 pesos each naman. And then, next is, itong pito guys, ayan, 5 pesos lang siya guys. Ayan, 5 pesos lang yan para mabilis mabenta. And then next is itong clay. Ayan, wala pa yung tag price tag. 6 pesos ko lang yan binibenta guys. Yung clay. Yan, para siyang flower cup na style ang kanyang lalagyan. Tapos dito guys sa pinakataas, Andyan na yung ano, Kuromi sticker. Ayan, ang ganda ng design niyan. Sobrang attractive sa mga bata. Isa yan sa unang mabibili sigurado ko. Unang-unang mauubos. 10 pesos ko lang siya binebenta guys each. And then yung katabi niya is itong spinner. Ayan, kumuha ako ng fidget spinner and 10 pesos ko din siya binebenta guys. Ayan. Tapos dito sa kabila niya, dito sa right side, kanyang katabi is yung Minecraft guys na Lego na. Ay, yung Minecraft na binubuo. Yan, Minecraft character. 10 pesos din siya guys kasi malalaki siya. Ayan, 10 pesos yan. So, yun guys, ang mga presyuhan ko. Yun yung mga prices na nilagay ko dito sa aking mga bagong pinamili. Ayan. So, sana nagkaroon kayo guys ng ideas kung paano nyo lagyan ng price. Depende din yan sa puhunan. So, ganun ako mag-price guys. Dinedepende ko siya sa, syempre, una-una sa puhunan, tapos sa effort na nilalaan ko sa pamasahe kasi wala naman akong service, nag-commute lang ako talaga. Tapos, ang layo pa ng distance ng location ko doon sa Divisoria. Pero okay lang kasi kayang-kaya at kayang-kaya naman. <laughs> So, yun guys, yun ang mga presyuhan ko dito. So, hoping nagkaroon kayo ng idea. And thank you so much for watching guys and see you on my next video.